Sa itsura ng ibon na ito ay matatakot ka. Kaya nilong kumain ng malaking buto o buong paa ng isang hayop. Ang bearded vulture o lammergeier ay isang kamangha-manghang ibon na may kakaibang katangian. Kilala ito sa kulay na orange at puti ng katawan at sa matapang na hitsura ng balbas sa ilalim ng leeg, kaya tinawag itong bearded. Ang mga bearded vulture ay kilala sa kanilang kakaibang pagkain. Kumakain sila ng mga buto ng hayop. Iniiwasan nilang kumain ng karne at dahil dito, binabato nila ang mga buto mula sa mataas na lugar para mabasag at makuha ang laman. Ang kanilang mga pakpak ay may sukat na hanggang 2.8 metro, kaya mahusay silang lumipad sa matataas na bundok. Ang mga ibong ito ay matatagpuan sa mga bundok ng Europa, Asya at Africa. At may matinding monogamous na relasyon, ibig sabihin magkasama sila sa buong buhay nila. Truly a magnificent creature.